Good morning po. Tara, mag-almusal tayo dahil ako ay maglalaba. Ito po ang aking almusal. Magkakanin ako. Kanin at itlog. Nilagang itlog. Tapos saging na magsasaging ako. <clears throat> Dami ko kasi labahin. Pagkatapos ko mag pagkatapos ko maglaba, ako ay maglilinis pa ng C R, ng ligpit ng mga ano, hinigaan. Wala kasi yung apo ko, inilipat ko sa kabila. Pag Friday at Saturday, Sunday, nasa kabila yun. Para ako ay makapaglinis naman ng bahay. At maglalaba ako. Tara, kain po tayo. Hirap pa po ako ngumuya kasi nagpalit ako ng pustiso. Samahan niyo ako sa paglalaba ko ha. Pati paglilinis. Maglilinis ako ng C R. Medyo tanghali na nga. Maliwanag na. Sabi ko pa naman dapat mga madilim pa. Ang hirap pag oh, pag bagong kabit ang ngipin. Nagkasingaw ako sa gilagid. Ano ba? Kaya ko naman Na eh, ano ko yung ngipin kasi marami akong nakakaharap na tao na kinakausap. Nahiya akong makipag-usap na bungo, walang ngipin. Kasi parang hindi formal ba. Pag nakipag-usap ka, parang hindi formal na makipag-usap ka na ang ngipin. Para sa akin, nahiya ako. Kaya inano ko, magkaroon ng ngipin. Good morning. Malapit na po ang aking dagdag na naman ng edad ko. Di bale, wala akong handa. Basta ako ay malakas. Papasalamat ako kay Lord. Dahil sa edad kong sixty-three, ganito pa din ako kalakas. Maraming maraming salamat kay Lord. Maraming salamat po. Ang tagal ko na palang nagba-vlog. Ang tagal ko na pala sa YouTube channel ko. Three years.
Ako po ay mahilig mag-comment. Pero hindi ibig sabihin pag nag-comment ako eh, may bibilhin na ako o minsan nagtatanong ako. Pero hindi ibig sabihin bibili ako. Minsan sinasagot ko, minsan hindi. Kasi once na sinagot ko, tuloy-tuloy na yan ang chat. Mm. So, minsan sabi ko, hindi ko na sinasagot kaso may na, parang may nag-a-appear na, hindi ko alam, hindi ko na nabasa. Mm. Hinahanap ko kung nasaan na yung chat na yun, ay message na yun. Hindi ko na nakita. Kasi, pag nireplyan ko na nireplyan yung may items na yun, baka akala niya, ibibili ako. Pero kasi, yung mga post, sabi nila mag-comment. Mag-comment, mag-iwan ng bakas, gano'n. Yan pala, yung iba, alukin ka nila, gano'n. Siyempre, dami na nilang chat sa'yo. Na akala kukuha ka. Kaya minsan, may nag-a-appear na, ewan ko kung ano yun. Nung hinahanap ko na, wala na. Ang sabi ko, ba't parang ang bilis na wala kaagad yun? Dito po ako sa aking lalabhan.
Ito po. Maglalaba po ako. Magbabanlaw na po ako ng aking Nagbabanlaw po ako ng ano. Maliit lang tong anuhan namin, labahan namin. Kaya nakasira yung ilaw eh. Kaya medyo madilim. Maliit kasi itong pwesto namin ng labahan. Kaya yung switch kasi ng ilaw, sira. Hindi ko pa nabibilhan ng switch.
Kunting tiis lang. Masikip na pwesto. Ay, madali na. Matatapos na po ako. Ang iba nito, ano, dinadapaan ng anak apo ko. Itong mga towel na to, itong mga towel na yan. Dinadapaan niya. Yung unan ba niya na, na lalawayan niya. Unan.
Thank you po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat po. Huwag po kayo mag-skip sa aking ads. Tulong niya rin po sa akin. Pakipindot ng notification bell. Paki-like po. Maraming salamat. Love you sa mga viewers ko. Meta. <clears throat> Love you. I love you po. Thank you, Meta. Salamat po. Thank you, thank you sa mga subscriber ko. God bless.